Mga kaskupi. So ngayon ay pauwi na kami ng Samar. So ngayon lang ako nag-video dahil kanina madilim pa. So tsaka maulan din doon banda sa amin. So ngayon dito na tayo sa malapit na sa may Tacloban na. Mayorga. So ayun, pahinga muna kami. Dahil kumain muna kami ng tinapay. So mag-almusal sana kami. Doon na daw kami mag-almusal sa yung pinintuan namin dati. Doon na kami mag-almusal. So ayun, kumain muna kami ng tinapay. Busog pa naman sila dahil pag alis namin doon, kumakain din sila ng tinapay. So may baon naman kaming ulam tsaka kanin. So ayun, dito tayo banda sa may Mayorga ngayon. Pauwi na kami. So iniwan muna natin yung doon, yung ating probinsya na ganda doon magbakasyon. So ayun o, stop over muna kami dito. So ayun mga kaskupi, dito kami ngayon sa anong tawag dito? Barangay Lupig. So lampas na kami ng Tacloban. Nakatawid na kami ng San Juanico. So dito din kami noon namahinga. So maganda kasi dito kasi may mahangin tapos may masilungan. So ayun, kakain kami ng tanghalian. Kasi kumain na kami doon ng tinapay kanina. So doon sana kami mag-almusal, sabi nila dito na daw kami. Kasi wala daw tao. So maganda din naman yung pisto dito. So ano oras, Lin? Alas 10. So umalis kami kanina doon mga kaskupi, mga alas 5 na. So, dilim. So ayun na, dilim. Pagod sa paupo. So kain muna kami ngayon. So ito yung pagkain namin. No? Kain muna kami, tanghalian. So ayun mga kaskupi, ay tapos na kaming kumain. So ngayon ay namamahinga muna kami dito sa gilid ng kalsada. So ito pa rin yung namin dati, oh. Yung tambayan nung papunta pa kami ng Leyte. So dito yung stopover namin. So yun oh, dito katapos na namin kumain. So ayun oh, Didin. Tulog muna Didin kay <laughs> masakit na yung puwet niya sa kaupo. So ayun na si Lino. Nagpi-Facebook siya kay Mansol. Sinachat niya. So ngayon naman, meron akong dahon, no? Dahon ng saging. Tapos ito yung jacket, yung unan ko. So ngayon ay magpahinga muna kami dahil simula dun sa Leyte, sa amin, hanggang dito, dito lang kami, dito na kami kumain ng yung isa lang namin yung almusal tsaka yung tanghalian. So ayan, dito kami namahinga ngayon. Pahinga muna kasi nasa Samar na kami. Malapit na yung namin biyahe. So total mainit pa naman. So ayan. So ayan mga kaskupi, tapos namin nagpahinga. So ngayon ay Uwi na kami. So sakto alas 12. Biyahe na kami. So nakapahinga na kami. Pwede nang ano, rumatrot uli. Ayun, oh, ready na yung dalawa. So ayun mga kaskupi, dito kami ngayon sa ano, sa Calbiga na. So bumili lang kami ng ano, binagol. So para may ano kami, pang pasalubong. So ayun oh, pagod si Didin sa Lino sa ano, sobrang init. So ano na kami, Calbiga. So dadaan pa kami ng ano, ng Catbalogan. So ayun oh, doon kami bumili ng ano, binagol. So dami dito mga binagol. So ngayon mga kaskupi ay ano, dandahan na kami kasi mainit pa. So yun mga kaskupi, dito na pala tayo ngayon sa ano, sa Samar. So ano, yung motor ngayon ay ano, lilinisan natin. So ito mga kaskupi, oh, linisan ko muna yung motor dahil ano, ang layo ng biyahe, Samar to Southern Leyte. So ayun oh, washingan muna natin para malinis.
Yang! Pakadila, yang!
So para ano, magandang gamitin. So ayun oh, marumi kasi naabutan kami ng ulan sa ano, sa Southern Leyte. So ayun mga kaskupi. So tapos na kaming naglinis ni ano. Di pala nakaabot si Lino. Ako lang naglinis dahil sakto nung pagdating niya. Galing siya sa ano, sa Danao, sa Palayan. Nag-ano siya, yung nag-ani. Nag-ani kami din. Nag-ani sila mga kaskupi. So ayun oh, yung gawain ni Lino, yung mga nagtatabas ng ano, ng palay. So marami kasi itong alam si Lino sa gawaing ano, bukid. So dito sila umaasa sa ano, sa mga palayan. Yun, nag-aani sila kanina. So umalis daw sila alas 12. Nakauwi kam alas 3:30. So kaya dito muna kami ngayon nagpahinga. Nag-snack lagot ng konti ng tinapay. So nakakapagod Lino pagbiyahe. So pero enjoy naman oh. Enjoy sa probinsya. So sana maka ano pa tayo doon, makabalik pag may ano, pag may time na ano, pag may magkapera tayo. So sarap ang probinsya kasi ano, daming pasyalan. Lalo na sa dagat dahil mahilig sila sa ano, yung sa pamimingwit. So ayun, matibay din tong ano to, yung ating service. Ang tibay ni Scoopy. First time niyang bumiyahe ng malayo. So napakatibay pala to sa ano, sa biyahe, biyaheng malayo, pang long distance. So ayun oh, linis na oh. Kaso natinik.
Natinig siya, may butas. So di ko pa muna pinaano. May nakabaon kasi na pako. So ano, may nakabaon na pako. So bukas ko na lang ipaano, pabulkit yung ano kasi tubeless naman to, di naman siya na ano agad na dadapa. So ayun, napakatindi. Maganda yung biyahe namin, walang aberya. So nakakapagod nga lang kasi mainit, tapos tatlo kami, tapos may karga pa kami dito. So yung ginawa ni Papa pala, imbis na na-straight na, yun, bumaliko pa oh. Yung winilding ni Papa ito, yumuko ulit, mas grabe ngayon. So tanggalin ko na lang to kasi mayroon pa naman ako doong ano, extra na original. So ayun mga kaskupi, tambay kami dito sa highway ngayon. So mapaso daw kanina, mainit yung pag-aanin nila ni Lino ng ano, yung palay. Yun oh. Ang linis na ng Scoopy natin. Ang tibay sa biyahe. So at least maganda yung biyahe namin. Nakauwi kami ng maayos, walang sira yung motor. So ayun mga kaskupi, magsha-shoutout tayo ngayon. Shoutout pala kay ano, Gigi Las Varias, yung ano natin kaibigan. Saka si ano, Christopher Banalo, kay Windro Bukal, kay Alvin Malasaga, kay Kuya GB. Ayun, magsha-shoutout si Lino.
Shoutout po pala kay Isidro Caballes at saka kay Richard Ortega. Tapos kay Nicole Bisin TV.
Nicole. Ayun. So ayun, at least nakauwi na kami ng ano, safety dito sa ano, sa Samar uli. Sa biyahe naming Samar to Southern Leyte. So ayun, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe.
Scoopy Ronda Vlog!
Ayun, God bless. Bye-bye.